Ah, iyan ang tatlong hari sumasakay sa magagarang kabayo.
Tatlong hari? Anong kabuluhan niyan sa mga tao?
Hindi ko rin alam, pero ang sabi ng matatanda, may hari raw ng mga Indio na nakatali sa kuweba ng San Mateo. Hinihintay ng mga tao na makalaya siya para ipagtanggol tayo laban sa mga gwardyang sibil.
Iyong sedula, Ginoo. Pasensya na po, nawala ang aking sedula.
Puro ka palusot. Bukas, pumunta ka sa kwartel para sa parusa mo.
Bakit kaya masaya sa bahay ni Kapitan Basilio?
Basilio, mabuti dumating ka. Si Tales, bihag siya ng tulisan.